Tapos na ang kabanata, James at Medith, magkaibang landas na. Hi mga kaibigan, mga ka-good vibes, welcome back to the channel. Kung bago ka pa lang dito, don't forget to like, share, and subscribe para updated ka sa mga latest updates at real talk discussions. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang isyong matagal nang gumugulo sa maraming supporters, ang pagtatapos ng love team nina James at Medith, o mas kilala bilang Jamdith. So ayun na nga, to set the record straight, tapos na ang love team ng Jamdith, hindi dahil may away, hindi dahil may betrayal, pero dahil tulad ng maraming relasyon may mga priorities at pangarap silang kailangang unahin. Nagdesisyon sina James at Medith na magkanya-kanya ng landas, and we have to respect that. Sa totoo lang, hindi madali ang maghiwalay, lalo na kung may mga taong umaasa, umaalalay, at nagmamahal sa kanila bilang isang team. Pero ito ang dapat nating tandaan, hindi ibig sabihin na naging love team sila noon, ay obligasyon na nilang manatiling magka-team habang buhay. Tao rin sila, may sariling goals, personal growth, at career na kailangang pagtuunan ng pansin. Ngayon, may mga dating supporters, especially mga ex-founders ng fandom, na mas piniling suportahan si James, that's totally okay, wala silang problema kay Medith, pero mas pinili lang nilang si James ang patuloy na supportan sa bagong chapter ng buhay niya. At ganun din naman, may mga supporters na nananatiling loyal kay Medith at that's valid too. Walang masama sa pag-support kung sino man ang gusto mong suportahan. Ang importante lang dito, huwag na sana nating pag-awayan pa, hindi na kailangan ng bashers, hindi na kailangan ng side-taking wars, hindi ito competition, hindi ito paunahan ng loyalty test. Tapos na ang kabanata nila bilang love team, at kung pinili nilang maging private ang buhay nila ngayon, let's give them that peace, panindigan nila kung anong desisyon ang ginawa nila and tayo rin, as fans and followers, panindigan natin ang respeto na dapat nating ibigay. Sa huli, ang pagmamahal at suporta ay hindi dapat nag-uugat sa pilitan, dapat ito ay kusang loob, walang halong puwersahan, at higit sa lahat may respeto. Kaya kung Team James ka, support with love, kung Team Medith ka, support with peace, kung Team Jamdith ka pa rin, support their happiness, kahit magkaiba na sila ng landas, let's learn to grow with them, not against each other. Kung may gusto kayong idagdag o i-share na thoughts, feel free to comment down below. Chill lang tayo, respeto lang ang puhunan. Maraming salamat sa panunood, and don't forget to spread love not hate. Kita-kits sa next vlog.